Hello guys, welcome to Margie TV. So ngayon is nagpapagawa nga pala ako ng ano guys, dun sa sala namin. Hindi ko na maka-record yung CCTV namin kasi nga nag-iba na siya ng ano, ng settings, nung hinugot sa ano, saksakan. So hindi ko makontak yung ano, yung gumawa ng CCTV, kaya ganyan na siya guys. Kailangan ko siyang ano, open lang. Hindi ko maikot-ikot yung camera. Nag-iba na kasi ang settings. Kaya yan. So ayan, pinapaayos ko yung ano, yung pader guys. Pinapapalitadahan ko na. Palitada! Pansamantala. Mas maigi na yung para maganda yung kulay niya at pantay siya. Hindi na makita yung hollow block. Kasi kung nakikita nyo noon is ano, hollow block. Ang pangit tignan guys. The best pa rin yung ano. Kahit di mo na siya pinturahan. Ayan yung foreman ko nga pala guys. Foreman, malaki kita niya ni foreman. Talsikan siguro upuan kaya nilagyan ng ano, ng takip. Kasi nag-ano ng tubig. So tinakpan muna yung ano, yung TV guys. Kaya ayan, siya yung isa tagahalo, assistant niya. Sa kanya ko na pinagawa. Tito, sa kanya ko na pinagawa para hindi na tayo mag-ano-ano pa. Tawag dito. Yung gamit kasi, yung tungtungan, doon yan sa kanya yata yun. Ayan, para hindi ka na rin mapagod dito. So ayan na, pinagawa ko na nga pala sa kanya guys para rest-rest na ako sa vacation ko. Hindi na ako yung parang haggard, mapapagod ako. Kasi nga, nagpapasimento ako. Alam mo naman si Jowa. Sabi niya. Ayan guys. Pasimento tayo sa ating pader. Ano siya, finishing natin guys para hindi na ako mapagod haggard sa pag-uwi ko.